Supervised under I C I, especially in the condition of President Duterte, who is eighty years old, uh, who is, well, at least when he was brought there, was mentally strong. I don't really know how he is now. Pero, Mister President, I mean, tayo, magkakasama tayo nung pandemic. You were Senate President, I was Speaker, Senate uh, Majority Leader, was Majority Leader. Uh, grabe po yung lungkot nung uh, sa bahay, opisina ka lang. Uh, we were still holding office, pero ca- ca- can you imagine how President Duterte is coping now? So I'll oversimplify the resolution, and I know members of the Senate, especially the minority, will also speak. No? Uh, most of us here served with President Duterte, regardless whether we are always in agreement, disagreement with him. I wasn't always in agreement with him. No? But, but having said that, Mister President, ang appeal lang po is humanitarian uh, treatment, and uh, ang appeal po is that we do it as a country. So first step ang Senate, but I'll use this podium to appeal to Malacanang. Might disagree very much with the Dutertes now, with, with all his children or most of his children, with some of his grandchildren, with uh, people who claim to be Duterte diehard supporters. But again, balik tayo sa humanitarian. Pag tinakpan natin yung pangalan o yung mukha niya at ganun yung sitwasyon, tutulong ba tayo o hindi? Di ba? So, I was looking for something to read the other night. Nabuksan ko po yung isang libro saying, hindi bago nung sinabi ng Panginoon Hesukristo, "Love your enemies, pray for them, pray for people who prosecute you." Sabi sa Leviticus pa lang, nandun na yon. So I guess part of our struggle as a people is, you know, how to deal with each other when we disagree politically. And again, hindi ko po binababa yung temperature. Human rights is important. All these issues should should be threshed out, and it will be threshed out in the in the um, I C C. Di ba? May I C I ka na dito, may I C C ka doon. So, but one thing we don't want to do, no, is to see the former president suffer as if it is a punishment when he has not been uh, convicted. So, Mister President, this is not only for him, but it is for us as a nation. I cannot imagine what the country will do if something, I don't want to say it, but if something happens with him in the detention center at wala man tayong ginawa. So I'd like to thank you, Mister President, the Majority Leader. I'd like to thank our colleagues that we took this up today, but I'd like to appeal to the palace na pag-aralan din nila. Just on that humanitarian. Huwag nyo nang pansinin lahat ng tumitira o nagsasabi sa inyo o sa politika. Uh, ang punto dito, he's a citizen of our country, he's eighty years old, he needs medical attention, he needs his family, he needs people to talk to. So thank you for this opportunity, Mister President, and may I uh, defer naman to the, to the Majority Leader who will also sponsor this measure.
Po ito base sa mga argumento na nabanggit kanina. Subalit, gaya ng nabanggit kanina ng ating majority leader na si Senator Zubiri, sinabi niya maga- magagalit ang mga biktima ng E J K.
Libo-libo ang pinatay. Libo-libo pa ang nawalan ng ama, ng ina, ng anak, na ang hiling ay hustisya. Tama rin na humingi ng hustisya. Saan tayo papanig? Tama, may basehan ang humanitarian consideration. Ngunit may basehan din yung daing at yung dalamhati at yung masasaktan na libo-libo nating mga kababayan na pinatay. Saan tayo? Humanitarian consideration o sa mga daing ng hinihiling ang hustisya? Bilang chair, chairman ng Committee on Justice and Human Rights, nais ko man pumanig sa isang banda. Tungkulin kong pumanig sa mga daing ng naghahanap ng hustisya. I vote no.
May I record my vote as yes, and may I uh, brief explanation, Mister President?
Go ahead.
Yeah. First of all, Mister President, uh, again, with all due respect din sa mga nagsalita before us who opposed, uh, yung resolution po na ito, kasama lahat ng resolution po na final ng uh, iba't ibang mga miyembro ng Senado, are within the rules of the I C C. Linawin ko po yun ha, kasi parang sinasabi, ito yung mga president, ito yung pwede, ito hindi pwede. Uh, galing nung research nyo, pero ang magde-decide pa rin yan I C C. At ang basehan ng decision nila ay hindi yung precedents ng ibang mga miyembro kasi iba-iba yung sitwasyon natin eh, sitwasyon ng mga accused. So yung rules. Pangalawa po, lahat ng resolution na final natin kasama kay Majority Leader is consistent with each and every human rights convention that the Philippines signed. So what I want to emphasize, Mister President, is iba ang vengeance sa justice eh. Ang vengeance is an emotional uh, is an emotional uh, impulse of someone who is a victim of injustice. In Tagalog, gusto niyang gantihan. Ang justice, hustisya, ay well-defined sa international community, and I know that as a former Secretary of Foreign Affairs. At yan po ay nakatala sa ating konstitusyon, sa international conventions, sa human rights, et cetera, pati sa I C C. At pag ikaw ay hinuhusgahan pa lang o ikaw ay kinakasuhan pa lang, in fact, na-postpone yung ano nila eh, uh, yung confirmation of charges kasi tinitignan pa nga eh kung, kung maiintindihan ng akusado yung i-accuse sa kanya. So, kasama lahat po dyan sa justice is hindi mo muna gagantihan siya habang siya ay innocent until proven guilty. Tignan niyo halimbawa ho si dating Senador Leila de Lima. Wag na yung ibang mga senador, di ba? Grabe din po ang akusasyon sa kanya, droga. Pero pumayag po lahat. Pati po ang pinakagalit sa kanya na out of humanitarian, meron siyang detention facility sa Camp Crame, no? At meron siyang cellphone at nakakapag-function pa rin siya dito. So lastly, Mister President, I will not argue anymore the, ano, the Whether the war on drugs was a maniac killing everyone or the war on drugs was precisely to protect the Filipinos, because replay na to eh. Ilang beses na napaliwanag to, uh, the facts, ilang beses na present sa international community at saka dito. Eh, ju- just one point, Mister President. Nung tinignan natin yung dami na namatay nung Aquino administration, ay sing dami nung namatay nung uh, first two years nung uh, Duterte administration. Except that during the Aquino administration, through Senator De Lima, pinalitan nila yung definition ng E J K. E J K, kapag ka yan ay uh, labor union, yan ay uh, uh, human rights leader na napatay. Pero pag ordinaryong tao na napatay, hindi E J K. Biglang pagdating ni Duterte, lahat ng patay na hindi natural causes, E J K. Pero pag kinumpare mo, there was sixteen, thirteen to sixteen thousand uh, every year in the Aquino, and even before Aquino. So again, Mister President, we're not here to debate that. History will judge.
Precisely.
Our courts here, the D O J will, will ano that. I just have to reply, Mister President, kasi nga it was brought up as if yun ang dinidebate natin. Ang dinidebate natin, humanitarian. Humanitarian ay walang pakialam sa feelings ng mga posibleng biktima. Kasi ang justi-, ang hustisya po ay bulag. Ay y-, nakatakip po yung mata para nga walang makita, no? So even if, if I was a victim of a crime here, no, at masakit na masakit na makita akong magpiyansa or may, may house arrest yung inakusahan ko. Kung yun ang batas at pwede, hindi po dahilan na si Alan ayaw yun. So I vote yes, Mister President, and I thank our colleagues for putting this on the floor. Thank you, Mister President.
Next to uh, sponsor the measure, Senator Robinhood Padilla, Mister President.
Senator Robin Padilla is recognized.
Maraming salamat po, Ginoong Pangulo, at sa ating uh, pinunong mayorya. Una po sa lahat, uh, gusto ko rin po magpasalamat sa mga uh, senador na nagbigay po sa amin ng lakas loob upang uh, ipag-ilapit uh, po sa inyo itong uh, usapin na ito. Alam niyo po, mga kasama, ang pagkakakilala ko po kay uh, Tatay Digong, kaya po siya ay aking iniidolo. Ito pong taong ito ay matapang na tao. Nasa kanya po lahat ang katangian, parang isang katulad ko ay sumaludo. Pero dumadating po sa punto na ang isang tao ay tumatanda. Alam niyo po, kung ikukumpara ko yung pangungulungan ko dito sa Pilipinas sa pangungulungan ng ating Tatay Digong ay napakalayo po. Sapagkat ang kulungan po natin ay hindi po parehas ng kulungan sa ibang bansa. Si Digong po ay nakakulong sa napakaliit na kwarto. May oras po para siya ay lumabas. Halos buong araw siya po ay nasa loob ng kwarto na yan na meron lang pong maliit na butas kung saan po inaabot ang kanyang pagkain. Napakahirap po dahil dito po sa atin, sa amin sa Muntinlupa, ang tawag po namin doon Bartolina. Yun po ang itsura ng kinalalagyan ni Tatay Digong. Siya po ay nasa Bartolina.
Wala po siya doon nakakausap, wala po siyang nakakakwentuhan, at higit sa lahat, napakahirap po para sa isang nangungulungan na sa ganong edad ay nag-iisa ka, wala pong nag-aasikaso sa iyo. Alam niyo po, ang aking mahal na ina, nung siya po ay nag-umpisa na nagkaroon ng mild dementia, siya po ay eighty years old. Ang aking pong ina ngayon ay eighty-nine, siya po ay may advanced dementia na. Kaya batid ko po kung ano ang hinagpis ng mga nagmamahal kay Tatay Digong. Kung paano po nakakalimot sa kanyang pangalan, nakakalimot sa pangalan ng mga anak niya, nakakalimot sa mga bagay na may kinalaman sa katawan niya, kung kailan siya dudumi, kung kailan siya iihi. Mga bagay po yan na inilalapit ko po sa ating mga kasamahan at sa mga kababayan natin. Kung sana po ay mapagbigyan ang aming kahilingan. Hindi naman po kami humihingi na siya po ay pakawalan. Ang hinihingi po namin, siya po ay maialis sa Bartolina. Iba po ang pangungulungan sa ibang bansa sa pangungulungan sa atin. Alam ko po, batid ko po, meron pong mga katulad niya na nakulong dito sa bayan natin, na mga politiko na nakulong dito sa bayan natin. Pero iba po na hindi ka nakakulong sa sarili mong bayan. Yun lamang po, mga mahal kong uh, kasama dito, bilang mga Pilipino, bilang mga Pilipino, isang Pilipino, isang matandang Pilipino ang merong karamdaman sa kanyang pisikal at mental. Siguro po sa ating mga ugaling revolusyonaryo sa pagkakataong ito, kailangan tayong bubunga, bumangon at sagipin natin ang ating kababayan. Yun lamang po, maraming salamat.
Majority Leader.
Thank you, Mister President. Next to sponsor the measure is no other than Senator Imee Marcos, Mister President.
Mister President, Majority Leader, um, may I co-sponsor the pending resolution and herewith enter into the records portions of the September eleventh defense request for an indefinite adjournment, in particular paragraphs three, four, and seven, to wit, all of the medical information collated leads to an overwhelming conclusion that Mister Duterte suffers from significant cognitive deficiencies that affect his memory, his daily executive functioning, his visual constructive abilities, and his orientation to place and time. This is concluded simultaneously by a neuropsychologist instructed by the medical officer of the I C C Detention Center at the specific request of the registrar. And for this reason, the medical data presented to the pretrial chamber is neither partisan nor self-serving. For the reasons cited above, therefore, I seek your kind human humanitarian consideration and the sense of judicial mercy, and urge that we, uh, plead for house arrest. Thank you.
Thank you, Mister President. Mister President.
Yes, Majority Leader.
Next to sponsor, Senator Jinggoy Ejercito Estrada, Mister President.
Senator Jinggoy Estrada is recognized.
Thank you, Mister President.
Mister President, I would like to associate myself with the sponsorship speeches of our colleagues and express my full support on uh, proposed Senate Resolution number one forty-four, expressing the sense of this chamber to request the International Criminal Court to hold former President Duterte under house arrest rather than in a detention facility, to uphold the principles of humanity, irrespective of political interest or other gains. Ginoong Pangulo, hindi maikakaila na si dating Pangulong Duterte, sa kabila ng mga kontrobersi- kontrobersiyang bumabalot sa kanyang administrasyon, ay naglingkod sa bayan sa loob ng maraming taon bilang mayor, vice mayor, congressman, at bilang ikalabing-anim na Pangulo ng ating bansa. Naunawaan ko na may iba't ibang pananaw ang bawat isa sa atin dito hinggil sa naging pamumuno ng dating Pangulo. Gayunpaman, hinihingi ng pagkakataon ang habag at pagpapairal ng konsiderasyon sa lumalalang kalagayan ng kanyang kalusugan. Likas sa ating mga Pilipino ang mataas na pagpapahalaga at paggalang sa mga nakakatanda. Sila na mga tagapag-ingat ng karunungan, kasaysayan at tradisyon ng ating pamilya. At gaya ng karamihan na nasa dapit hapon na ng kanilang buhay sa edad na eighty anyos, hindi na siya ang leader na kinamulatan natin ilang taon na nakaraan, matatag sa likod ng pulpito ng kapangyarihan. Bagkus, isa na siya ngayon, isa na siya ngayon na ordinaryong ama, lolo at kapwa mamamayan na humaharap sa pinakamabigat na hamon ng kanyang buhay, na higit pang pinabigat ng katandaan at karamdaman. Kaya't hinihiling ko sa aking mga kasamahan, bilang mga senador ng sambayanang Pilipino, kasama na rin ang ating mga kasamahan na sila Senator Risa, Senator Kiko, Senator Bam, na pairalin natin ang pag-unawa, pagbibigay halaga sa kalusugan at dignidad na nakatatanda, lalo na may dinadalang karamdaman. Ang, pagpag, ang pagpapasyang ito ay hindi nangangahulugan ng paglimot o, pag, o pag-absuelto sa mga ipinupukol sa dating Pangulo. Bagkus ay pagbibigay ng pagkakataon na makapamuhay siya sa ilalim ng makataong kondisyon habang dinidinig ang kanyang mga kaso. Naway manaig ang ating pagkakaisa, malasakit at pagiging makatao dahil higit sa lahat, siya ay isa ring kapwa Pilipino. Sabi nga ng aking ama, dating Pangulong Estrada, walang tutulong sa Pilipino kundi kapwa Pilipino. Maraming salamat po, Ginoong Pangulo.
Majority Leader.
Thank you, Mister President. Last but not least, to uh, sponsor the measure, Senator Rodante Marcoleta.
Senator Dante Marcoleta is recognized.
Mister President, distinguished colleagues, I rise today to co-sponsor proposed resolution number one hundred forty-four, urging the International Criminal Court to hold former President Rodrigo Duterte under house arrest.
Nais ko pong linawin na tayo ay hindi humihingi ng kalayaan mula sa proseso. Hindi rin po ito paghuhusga sa merito o katotohanan ng mga kaso laban kay dating Pangulong Duterte. Ang panawagan lamang natin ay para sa isang makataong konsiderasyon. That he be allowed to be placed under house arrest given his age and frail medical condition. Mister President, justice must never be devoid of compassion. Accountability may be demanded, trials may proceed, but at no point should our humanity be surrendered. If the I C C truly claims to uphold the dignity of every human person, then it must not deny this humanitarian plea.